Housemates ay nabuo na ang listahan ng mga nominado sa linggong ito. At yan nga ay sina Bigsoy, J M, J P, and Rain. And at this point, voting is now officially open. Pwede niyo nang i-vote to save ang housemate na gusto niyong iligtas mula sa eviction sa pagtatapos ng linggong ito. Kung paano, narito.
Sila ang mga nominado ngayong linggo. Bigsoy, J M, J P, Rain. Sino ang gusto mong iligtas? To vote, use the Maya app and choose the housemate you want to save. You have the power to vote. Pinoy Big Brother, Gen eleven.
Gabi, muling hinarap ng housemates ang hamon ng eviction.
Ang una kong babanggitin ay ang siyang unang ligtas. Ang housemate ngayon ay ikaw. Fyang! Congratulations, Fyang! You are safe!
Another um, weeks na naman ang kailangan ilaban ng E-Above. At syempre kuya, itong mga weeks na to, gagawin ko to para sa positive way lang. Yung part ng ugali ko na pagiging positive ko, yun lang yung ilalabas ko.
That means
Emosyonal at kabadong naghihintay kung ang best friend pa nga ba nila ang makakabalik.
Kuya, I'm very happy po, Kuya. Kaya's back. Kasi I really believed in her, Kuya, na she'd come back, Kuya.
Hindi pa siya nag-sink in, Kuya, na nandito pa ako. And I'm so grateful. I'm shocked. But Kuya, I'm so grateful kasi um, I'm still here po, Kuya, sa bahay niyo.
Mabigat ho yung nararamdaman ko dahil alam mo naman kuya na si Jarren ay malapit ho sa akin. At tuwing nalulungkot ako kuya, nandun si Jarren para i-motivate ho ako kuya. Siguro yun ho yung malaking magbabago para sa akin kuya. May wala nang magsasabi sa akin na okay lang yan.
Iyak si Densoy, oh.
Lahat naman kami na napunta dito sa bahay niyo po, Kuya, deserve na ma magstay. Pero, the end of the day, Kuya, I have to believe in myself. Kahit na if I think other people deserve it more than I do. Walang lalaban for me other than myself.
Labas ng
Siguro kuya, harapin ko na lang to sa pamamagitan mo yung sa mga sinabi niya din po sa akin. At dala-dala ko yung mga pangarap ko para sa pamilya ko, kuya. Dahil sabi ko ni Jared sa akin, kung siya man daw yung lalabas, o kung naman lumabas man daw siya, kuya, lumaban ako para sa sarili ko at para sa pangarap ko, kuya. Yan po.
Focus na focus. Laban lang. Tsaka hindi na magbabago si Jaren. Maalala mo sa basta ikaw, ikaw itong babalik ng pagkataas ng season.
Ilang saglit pa at tinipon ni Kuya ang lahat para sa isang mahalagang anunsyo.
Housemates, bago matapos ang linggo, isang ligtas ang hinarap ng bawat pares ng magkakaibigan. Ito ay nagresulta sa pagkakaligtas ni Kai, ni Fyang at ni Colette. Ngunit ang naging mabigat na kapalit ay ang pagkakalagay ng apat sa inyo sa alanganin. Dahil dito, nais kong ipaalam sa inyo, Binsoy, J M, J P at Rain, kayo ang bubuo sa listahan ng mga nominado ngayong linggo.
Kabado kuya kasi konti na po kami here, so I'll do what it takes po kuya to keep my spot.
Sa linggo to. Ataw na ataw na na. Ano paano sa linggo natin?
Ah, may control na eh.
Oh, medyo lang. Tao may control.
May pangamba kuya, may kaba. Hindi ko mawawala yun kapag naka, napabilang ako sa mga nominado, lalo't kakaunti na nga ho kami dito na yung madalas ko kami lumalaban para sa pangarap po namin.
Yeah! Okay na po. Tatatlo na tayo. Nominated pa tayo. Alas na baba.
Sa para sa akin, wala naman wala naman ang ibang paraan ko eh. Hindi enjoy mo na lang. Kumbaga nominado na po ako eh. Wala na po ako ibang gagawin kuya. Hindi enjoy na lang po kuya. Napakita ko naman ako kung sino talaga ako dito sa bahay niyo po.
Sana mabigat ang mabigat ang mga harapin niyo sa susunod na araw.
Gagalingan ko na lang po ngayong linggo kuya. Kasi nga para mas mapatunayan ko yung sarili ko na mas manatili dito kuya.
Kaya yan!
Hi, Pilipinas sa Team Online! Dahil nga sa ganap na Ligtas Challenge sa pagitan ng mag-B F F ng mga housemates ay nabuo na ang listahan ng mga nominado sa linggong ito. At yan nga ay sina Binsoy, J M, J P, and Rain. And at this point, the voting is now officially open. Pwede niyo nang i-vote to save ang housemate na gusto niyong iligtas mula sa eviction sa pagtatapos ng linggong ito. Ay kagabi, naganap na nga ang big comeback ng mga house challengers na tutulong kay Kuya at sa taong bayan na mas makilala pa at matukoy kung sino sa natitirang